Magandang hapon! Tara, magluto tayo ng putong balinghoy. Noong nakaraang linggo, pinadalhan kami ng maraming balinghoy at niyog mula sa probinsya ng Romblon. Kaya naman, minabuti namin na gawin itong putong balinghoy. Ang putong balinghoy ay kilala rin sa tawag na Puto Lanson o Aripahol Balinghoy. Isa itong uri ng puto na nagmula sa rehiyon ng kanlurang Visayas, partikular na sa Iloilo. Ito ay gawa sa ginadgad na balinghoy o kamoteng kahoy na may filling o palaman na gawa naman sa kinudkod na niyog at asukal. Sa paggawa nito, maglagay lamang ng ginadgad na balinghoy sa ilalim ng molde. Lagyan ng palaman sa gitna at takpan ng ginadgad na balinghoy sa itaas. Magpakulo ng tubig sa steamer at ilagay ang mga molde. Takpan at pakuluan mula 10 hanggang 15 minutos upang maluto ang mga puto. At ayan, luto na ang ating putong balinghoy. Wow! Amazing! Tara, kain tayo! Hanggang sa susunod naming video, kami ang Mans and Iane Explores. Maraming salamat sa panonood. Bye!